Fyang, ganito pala ang itsura kapag walang filter. Sa mundo ng showbiz, bihira natin makita ang mga artista sa kanilang tunay na itsura. Madalas, sila'y naka-makeup, may glam team o gumagamit ng filters para mas lalong kuminang sa harap ng kamera. Kaya naman, malaking issue sa fans kapag naiba ang kanilang itsura sa social media kumpara sa personal. Sa kabilang banda, ang paggamit ng filters ay naging bahagi na ng kultura ng digital age. Lalo na't halos lahat ay nais magmukhang perpekto online. Pero minsan, ang sobrang paggamit nito ay nagdudulot ng intriga. Hindi nakaligtas sa isyong ito ang P B B Gen eleven Big Winner na si Sofia Fyang Smith. Nakilala hindi lamang sa kanyang kakulitan, kundi pati na rin sa kanyang mala-Barbie na kagandahan. Mula nang manalo siya sa bahay ni Kuya, naging highlight ng kanyang public image ang kanyang malagatas na kutis, maliit na mukha at natural na charm. Pero sa kabila ng papuri, hindi rin siya nakaligtas sa mga basher na pilit hinahanap ang flaws niya. Trending nga ngayon sa social media ang isang viral TikTok live video ni Fyang habang kumakain. Sa naturang video, maraming netizen ang nag-react sa itsura ni Fyang, na umano'y tila ibang-iba raw sa nakikita nila noon. Pinuna ng maraming netizen na hindi umano maganda at mukha raw matanda si Fyang kapag walang filter. Ikinumpara pa si Fyang sa dating housemate na si Kolette Madelo. Ayon sa kanila, mas maganda at mukhang fresh pa raw si Kolette kaysa kay Fyang. Komento ng isang netizen, di pala pretty si Fyang kapag walang filter, para mas maganda pa si Kolette. Pumalag naman ang fans ni Fyang sa mga nagsasabing mukha na siyang matanda. Iginiit nilang baka gumamit lang ng all-face filter si Fyang para magpatawa at magpasaya ng kanyang fans. Dagdag nila, natural na maganda si Fyang, lalo na't ilang beses na itong napatunayan sa P B B, kung saan walang makeup at filter ang mga housemates.